Hello, hello, hello mga ka-person. For today's video po is magpapaligo tayo ng mga pink babies. Yung mga pink babies na pala to mga ka-person, ito po yung pinaghirapan namin doon sa Qatar. While nagtatrabaho kami doon sa Qatar, bumili po kami ng mga biik hanggang lumaki na sila, ayan. Tsaka mga ka-person, yan sila is 10 sana yan sila. Kaso nadali yung dalawa, andun na sila sa Rainbow Bridge mga ka-person. Tsaka while ko pala pinapaliguan sila mga ka-person, pumutok yung tubig kaya ayun, finix ko muna. And again, continue na naman tayo sa pagpaligo sa mga pink babies namin. Nga pala mga ka-person, yung pink babies namin is yan sila, 8 yan sila, puro babae. Kasi gagawin namin yan silang mommy piggy. Mommy piggies. <laughs> Ganyan mga ka-person. Or mga inahin in Tagalog. Pero mas cute kasi pakinggan na mommy piggies. Diba mga ka-person? Ayan mga ka-person, continue lang tayo sa pagpaligo sa kanila. Nakita nyo naman mga ka-person, diba? Sobrang dumi ng kanilang kulungan. Or sa kanilang, pangit naman pakinggan yung kulungan, sa kanilang cage. Ganyan na lang. By cage mga ka-person, minsan may dalawa, may tatlo, may isa. Kasi iwas yan sila mga ka-person, mag-aaway-away kasi yan sila mga ka-person pag pinapakain. Kaya yung isa, o, di ba ang kulit-kulit ng isa, gusto talaga makiagaw sa tubig. Ang ginagawa ko pala mga ka-person, first nililinisan ko muna yung cage nila bago ko sila liguan. Ganyan. Yung sa kabila naman mga ka-person, nakikita nyo, yung paisa-isa lang, yung paisa-isang piggy sa loob ng cage is mga ano na yan sila, mga old mamas na yan sila. Kailangan talagang alagaan to sila ng mabuti mga ka-person kasi syempre ito lang po yung magiging source of income namin ni huMz dito sa Pilipinas. Kaya need talagang alagaan sila ng mabuti, paliguan ng mabuti, pakainin ng marami. Ay, talagang pakainin ng marami mga ka-person kasi paano na lang pagpapayat to sila. Paano na sila magka-babies, di ba mga ka-person? Kaya mga ka-person, kasi nga nag-decide na kami na umuwi dito sa Pilipinas, yung source of income namin is ito na lang, yung babuyan. And ewan ko kung ano pang maisipan namin in the future. Hindi pala talaga easy palaki ng mga baboy, mga ka-person, kasi syempre kung andun pa kami sa Qatar, may source of income kami monthly. So ngayon, syempre may kamahalan talaga yung feeds nila, yung pagkain nila. Syempre kailangan din na bilhan ng vitamins para malusog yung ating mga pink babies. Tapos pala mga ka-person, in 1 month po mga ka-person is kasi syempre gusto namin na hindi ma-stuck yung pagkain nila dito sa bahay nila ni huMz. So need namin na bibili kami pang-apat lang na sako, pang limang sako, ganyan. So in 1 month po mga ka-person, yung pagbili namin ng mga pagkain nila is 3 times a month. And mga ka-person, ito po sila is nasa 4 months pa po sila sa amin. So kailangan pa ng 3 months more bago po sila magpa-breed mga ka-person. So ayan mga ka-person, hopefully po na yung aming piggery business is magiging successful at healthy yung aming mga piggy babies. In the future, magiging piggy mama na to sila. And by the next week po mga ka-person is gagawa tayo ng additional na cage para sa kanila kasi need na nilang maghiwalay-hiwalay. Bawal po kasing sa isang cage is tag dalawa or tag tatlo kasi syempre mabibigat na sila. Kailangan na talagang isa-isa sila ng cage. So ayan, nakikita nyo yan mga ka-person. Yung dalawang baboy pala mga ka-person is kay ano yan, kay Dodong sa kapatid ni huMz. Isang ano lang sila, isang kulungan, pero may ano naman sila, may division naman sila. So hopefully talaga mga ka-person na i-bless tayo ni Papa God sa aming munting business kasi syempre wala talaga kaming everyday income dito and wala din kaming ibang source of income. May ilang months pa to sila bago po sila magpa-breed. So, tiis-tiis na lang muna tayo mga ka-person. Padahan-dahan na lang muna tayo dito sa Pilipinas kung anong dapat namin gawin or anong desisyon na aming gagawin. Sana po mga ka-person ay patuloy kayong mag-subscribe, mag-follow sa amin. And everyday po mag-update kami about sa aming Piggy Mamas and Piggy Babies, tsaka naman po sa akin ang Momo. And thank you po and God bless!